Good morning. Friday today.
Teacher drama! Teacher drama ko gusto ko magpalit box.
Kay humanaman kog hatod sa mga bata. Guys, punong-puno. Tanaw na to kung unsa ni siya. Iahak, sobrahan naman pud pagkatali. Salamat sa mga naghatag. Ayan guys, oh. Ayan. Kuan man ni siya, burag bear. Bear. Dili nga bear nga San Miguel. Ayan, oh. Nagpaak siya og isda. Oh, burag bear. Burag nakita na nako ning ingon ani nga sitwasyon atong palabas nga ano, brave. Char. Ayan. One down. Siya, gamay ba na siya? Hala. Ang hulog lang nato na. Oh. Oh. Duha. Kaduha. Pero ang isda, wala niya gipaak. Gitangag ba? Nara diri sa iyahang ibabaw. Kuan pud ni siya. Bear, no? Bear na naman. Sa bay pagpaka-pronounce anang beer? Beer nga beer? O beer. Teddy bear. Dili siya teddy bear. Oy, bear. Ayan. So, tulo. Shout out sa naghatag. Ayan. Ay, unsa tong nabungkag? Unsa ba to? Ayan. Nindot ni siya, oh. Red na, may pagka ano, wood ni siya. Kahoy. Ina ikatulo, oh. Oh, nagkagat-kagat din siya ng fish. Catching, catching fish. Ayan. Put unsay meaning ani, swerte ba ni siya? Kay ang isda daw swerte. Pero swerte siguro siya kay naghatag sa imo og pagkaon. Charot. Ay, gihanga ko kay bag-o ko nag-exercise, guys. Exercise ko nga pila ka minutes. Kini siya, hindi maklaro ninyo ang naong. Usa siya ka Japanese. Ayan. Isog ang naong. Turn, turn, turn. Oh, ayan ha. Be good sa ako ang panimalay. Ayan. Welcome to our home. Tulo lang ko siya ka beer. Padagko ni siya. Tapos niya ra pod ang isa. Ayan na naman yung mukha niya, guys. Nakakuspaot. Be good. Original ni siya, guys. From Japan. Ayan. Oh, di ba? Duha na.
Ayan pa surprise. Ayan. Ayan na naman. Kini siya small. Turn, turn, turn. Welcome to my house, to our home, to my home. Charot, yan. Oh, magpakabait kayo dito dahil ako ang inyong boss. Ha? Kasi guys, naalala mo yung sa KMJS na nagsit-sit-sit-sit. <laughs> Huwag kayong ganyan dito sa bahay ko. Ito. Ay, open siya. Open lagi siya. Ayan siya, guys. No? Ah, may isa dire. Last na ni siya, guys. Last na dahil ni siya. Oh, wala na sulod. Bakit open siya? Open yung ulo niya. Pag open kasi, parang ano, hindi na, ay, open gihapon siya. Hala, oy, kadaghan sa iyang gihatag. Thank you so much, madam. Ang dami mong binigay. Ah, naa pod siya gamay. Naa pod siya gamay. Isa ka inana lang. Tapos kini pod siya gamay. Oh. Mao mga naunga. Kaya lang, ito open din. Pero may mukha siya, guys. O, titigan. Titigan mo. Huwag mo akong tingnan. Ayan, oh. Titigan mo. Ito ang hawak ko. Ayan, guys. Maganda. Nakakaganda yung mga ganito. Ayan. Ito lang kay open siya. Pag open man gud siya, burag dili kayo ko kuan kay syempre open. Nindot yun siyang naka-close. Original nga ukit yun siya, guys. Ah, di ba? Ayan na siya, guys. Ako na siyang gi-straight, gi-straight, gilinya. Ayan. Ayan, guys. Yung iba ay hindi po naniniwala, pero depende po yan sa atin. Kung ikaw ay makreate na tao. Ayan. Oh, di ba? Oh. See? Welcome to our home, to my home. Unsa bay tawag ana? Welcome na welcome kayo. Be good, ha? Dili manitsit sa panahon sa kagabion. <laughs> Kay sa KMJS ang mga original nga kuan nagasitsit daw, pero sa ako ako silang istoryahon, bawal magsitsit dire because ako inyong boss. Ayan. Mag-ready na ko kay mo sundo na ko sa akong mga apo. Mo lang gyapon ni akong attire oh. Kani ginabalik-balik ko ni pag mosundo usahay. Dili yung balik-balik kada adlaw. Kanang kagahapon wag mao man siguro ni akong gisuot kani. Na ako lang gibalik kay grabe kayo kainit sa gawas. Sunog atong panit na idara na ra bata. Nabutang lang ko gamay nga kanang panagang sa atong dagway. Kay wala na.
Para mo atubang ta ninyo, di pud mo luoron. Cha! Char char na ko. Titigan mo. At, o sige ito? Titigan mo. Pagsawaan mong tingnan. Kung balay, luoy kaayo, ay kisami. Nana gid among balay, guys. Pobre ra gid taon. Bahala na. Importante nga ako man tayo mga gastuhanan. Wow, oh. Melasma. We're going to school, school. Wa pa nakuha ang ano, basura. Ikaw ang ano?
Sa oras na ito, alas 5.
Ano pa? Bayad ko sa basura.
Pila ang ano?
50 pesos sa isa ka bulan.
Pila
Na bayad ang basura. Bayad ng 50 pesos. Kada mulabay. Opening nila, guys. Init kayo ang panahon. Traffic pa. Wala mong sudanon. O, may kapalit og sudan dito. <clears throat> Kagahapon ko nagilabhan oh. Giuna na ko daan ang uniform. Uy, kadugay ba? Laina. Ay, ano ba yan? Alas 6 ko nagmata. Tapos gilimpyuhan na ako na. Nara mga sagbot. Gilimpyuhan na nako ni kay bagnot na kaayo na alas 6 sa buntag ko nagsugod og limpyo. Ana di ay na oh. Wala pa siya init kaayo. Na karon kay ning sulod nako kay ay pa ko nangapi. Kay humana naman ko og limpyo dire, usabon na lang nako na siya unya. Bisbisan nako nig bulak unya, ah, bisbisag bulak, bisbisan ko nig tubig ini mga bulak. Mga magic flower na siya, guys. Oh. Ayan, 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 ayan. Dili man maklaro sa ano. Tapos kining tangkong po diri og kamunggay gipulungan ako oy. Ah. Taas na kayong kamunggay so gipangpulungan ako. Wala dayon ko naglungag kaganina og kanon kay si Iljin. Adlong Sabado na karon. Si Iljin moadto sa eskwelahan.
Ay pa ko nagluto. Og sudan, nagluto sa kog sudan, tapos kanon. Tapos ay ra ko nangapi. Giuna na ko ni kay init na manggod, tanawa karon init na oh. Unya ko na naibutang sa sako. Ibutang ko na isiyag sako kay walay malabayay diri. At least na limpyo-limpyo na. Oh. Kay basig magkamang-kamang diya si Bishi. Okay katapusan eh. Oh, una na ko ang uniform. Mulakaway to siya. Wala na ko nabisbisan kaganina kay nabisi ko sa gawas. Giuna na ko ang gawas. Giuna naglimpyo sa gawas kay basig mainitan. Kung kape. Oh. Sulod na ta kainit. Palag de oh. Sabado, Sabado na ay klase. Ni ako ang rose. Ay, natanaw ko. Tuwa na si Iljin oh. Mawa tas budget kay ang Sabado na klase. Grabe nga. Grabe nga bata ni.